Lang life si Layla, pre. Layla, kumusta ka, aking mahal? Paalam na! Oh. Layla na lang target natin, pre.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Ayun na si Layla. Layla ng buhay. Pero, ang mangyayari, mamamatay, mamamatay na naman si Layla.
Lakas mo!
Kinuha, Layla. Anong mangyayari sa'yo? Kawawa kang nilalang sa buhay mo. Layla ng buhay ko.
Magaling kang kupal ka.
Patay na naman si Layla. Patay na naman si Layla, pre.
Sorry.
Magpaiyak na lang nga tayo, no? Magpaiyak na lang tayo.
Ayoko eh!
Alam niyo mga pre, ang ginagawa ko ngayon, ang bubugbog ako ng mga supot dito sa low rank kasi sawang-sawa na ako sa high rank. Lahat na doon, binugbog ko na eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Let's go, let's go. Pasensya na kayo sa buhok ko, ako naguguluhan kayo ah. Ganito lang po talaga ako kagwapo.
Nakadrugs ka ba?
Ah, mahirap kanin. Pang kan eh, pang abstract eh. Dapat ang buhok natin nakaganyan, no? Pang abstract kasi yan mga pre.
Tatamahan kita.
Kasi pag naganito yung mga buhok mo, ibig sabihin, isa kang napakagwapong nilalang na hirap iwan.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Kaya ako proud na proud ako sa sarili ko kung bakit ganito yung face. I have face like this because of something like that. If like that is like that. So like that, like this.
Bobo ka ba?
Ngayon, hindi pa ako nakakasabis, pre. Tatlo pa lang sabis ko mula kanina.
Talaga, Charmin?
Tatarget na lang ako, pre. Si Layla na lang target ko parate. Papayakin ko na lang to si Layla, pre. Tingnan natin na kung iiyak ba.
Ba't ako matatakot?
First blood, oh. Silong na first blood ni Silong. Silong! Pinatay ni Silong. Kahit ikaw naguluhan ka, pre, no?
Tatamahan kita.
Ito, pre, patay, pre, oh. Ang problema lang kasi, sayang, sa akin sana yun. Pa level 4 na lang ako para tatarget ko na si Layla.
Ayoko eh!
Ang life si Layla, pre. Layla, kumusta ka, aking mahal? Paalam na! Oh. Layla na lang target natin, pre.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Tingnan natin kung iiyak to. Iiyak kaya si Layla? Abangan natin ang panukala.
Ano ka nasisira, ulo?
Ayun na si Layla. Layla ng buhay. Pero ang mangyayari, mamamatay, Mamamatay na naman si Layla.
Lakas mo!
Oh my goodness, Layla. I'm very, very sorry what I do to you.
Sorry.
Ikaw, Mia, gusto mo din ba masapak na parang lamok? Kaya kung ako sa'yo, magtago ka na.
Ang lakas oh. Oh my God.
Tinalunan ka ng aldog ko, napisat yung mukha mong maganda.
Hindi, wow.
Kahit ang alam niya ay kasalanan niyang ginagawa. Uy, gago, kinuha! Kinuha!
Huwag kayo iiyak.
Kinuha, Layla. Anong mangyayari sa'yo? Kawawa kang nilalang sa buhay mo. Layla ng buhay ko.
Magaling kang kupal ka.
Patay na naman si Layla. Patay na naman si Layla, pre.
Sorry.
Hindi na natin siya pauwiin ng buhay, pre. <laughs> Hindi na natin siya pauwiin, pre, ah. Hindi na natin siya paparmin. Kada mabuhay yung last. Kailangan patay na na. <laughs> Patay na naman si Layla!
Tatamaan kita.
Sinasabi ko sa'yo, mag-pray ka na! Bye-bye! Hallelujah! Pung! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Pisat si Layla! Hindi pa rin nagchat-chat si Layla, pre. Tingnan natin ang huling alakak sa buhay ng puwit.
Bastos ka!
Si Layla, ayan na naman! Kurimao, bye-bye! Paalam, bye-bye! Patay na naman si Layla.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
<laughs> Tapang nito, oh. Oh, atras ka daw.
Sorry, sorry.
Ayun na naman si Layla. Ayun na naman si Layla! <laughs> Patay. <laughs> Ay talaga magka ng Layla, oh.
Ay, tanga mo.
Lapulos. <laughs> Sana naman kaya si Layla.
Ayoko eh!
Layla! Ok. <laughs> Oh. Tangina, pinatay mo, pre.
Ano paki ko?
Sana kaya si Layla? Layla! <laughs>
Lakas mo!
Ba't di umiyak si Layla, no? She's not crying, babes.
Ba't ako matatakot?
Patay na. Ah, patay ako. Pre, to.
Gago, gago, bago. Aggressive, aggressive.
Bobo ang puta.
Pre, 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 pre! Ay, si Mia! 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 Ay, oh. <laughs> Mura sa mapa.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Gago, si Silong. Delikado yun, delikado. Ay, gago! <laughs>
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Kulit tong ka na to ah. Makulit ka ah.
Here we go!
Makulit ka ah. Makulit ka ah. Makulit ka. Push, push ka. <laughs>
Sorry na!
Here we go!
Layla! Okay. Okay, okay, okay. Oh, tragis, patay na. Ay, naku, kinabuhi!
Bobo ka kasi.
Here we go!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Tapusin nyo, tinatamad na ako eh. <laughs> Ala, pre, sa baba, pre! Uy, tumingin ka sa mapa sa baba!
Wala na, finish na.
Ina po, tuwid. Uy! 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 Ah!
Daddy, chill.
Ah!
Talo!
Tarantado, bobo, tanga, estupido, walang utak, alis.
Ang sakit mo namang magsalita.
Umalis ka dito, animal. Na ako mga pre, naiblad lang ako dun sa last game ah. Is panalo na, natalo pa. Okay na na.